Ah, magkuhan tayo, ato lang ihapit og kuan. Ato lang iha- ihapit og video guys kay para sa ating bayan. <laughs>
Kaya pinag-vlogger oh.
Karon. Oh, adagan mo mga membro di idol.
Ano Apre suot pang daan.
Mga asa tagtungro na idol?
Wala. Wala. Wala may tugtungod.
Na, yatay.
Di na kakuan.
Oh, napay bra. Ah, meron pang bra guys. So welcome back Kawakwak Channel, ah, Kawakwak Channel. Kawakwak video. Ani ko bago ang gibaligya ako motor idol.
Ay, baron.
Barato ro kay fourteen mil.
Hmm.
Ana na.
Niko kag bago.
Oh, gilisan ko miyugir.
Duha gud. Miro.
Ah, da kuan to mga di na to mahalig twenty kapi, twenty kapi na idol kay thirteen to katoy, ah, fourteen ba?
Lalin, lalin, lalin. Lalin. Dalin.
Ha?
Lalin.
Ah, fourteen mil sad.
Naa na ang
Pila?
fourteen mil.
nagpamisa sa alas tres.
Ayos na.
Oh, Honda Wave ba to? Ah, gidown ang gikuan eh.
Naabot na?
Ang binab- binabayad ko ng tatlong buwan.
Wala.
Advance. <laughs> Para wala nang problema, magtagalog tayo kasi hindi maintindihan ng mga maintindi.
Oh.
So ngayon,
Ay guys, amang guys. Mana amang guys? Oh, mana amang guys, material guys.
oh, lo. Ito yung ano dito, yung P P dito sa ating bayan. Oh.
Sa message
Ah, tinatawanan kayo na.
Loreto
Na umiitsa siya ng bato.
Oh.
Oh, yan.
Daninia
So guys, humahapit tayo dito guys kasi nakita natin yung mga kababayan natin dito.
Seti Poste Rosalie
So galing tayo ng pananagkot. So nag ano sila, naghanda na sila ng sako.
Sa Teresa Nabita, Cirilo Antonio, Nicolas Aniceto, Christopher Felipe, Ereni, Senior Donati, Carlos Malawa.
Yan. Ah, para may pang-upload tayo. Sobrang lalim lang yung mga mga naman, sobrang lalim ng patay guys kasi hindi na maano sa lupa.
Death anniversary ni John Adrian
Umuusad yung kabaong sa pag tuwing umuulan, pagkapiling ka.
Sa ni death anniversary na Rafael Fernando, Libre Nalapan, Ito, John Even, sa mga Tapan, Aurelio Abadilla.
Umuusad yung kabaong tuwing umuulan na. May dollar ka. Saan galing yung dollar yan? Ah? Butsoy. So ito yung P P bingi dito sa sementeryo guys ng Minglanilla.
Sa ngalan ni Martin Carlita
Yan. Magaling na magpatawa. Mm. Ha? Hindi ka magaling magpatawa.
Sa ngalan ni Stephen Magono Sario Kapokate Felicissima Andrea
So dito guys, katabi lang yung may ano dito, bagong libing. So malapit nang
Sa ngalan ni Lorenzo Senabay Victoria Lalia Selay Junior Rogelio Tina Ponciano Herman Tatio Analina Benedicta Severio.
malapit nang mag-adlaw manatay. All Souls Day, tatlong buwan na lang no. Ah, apat na buwan day. Oh. So ngayon buwan ay June, July, August, September, October. Ah, ano na buwan pa di eh? Ya, tagadugay pa.
Sa ngalan ni Nicolas
Mm.
Kalimutan guys.
Aurelio Senior, Junior, Ruby Keller, Kyrie Nicolas, Porfirio, Sheila Jaime Martin, Lucia, Lucia Elena Tomasa, Alexis Kiana,
Oh, sa kalag ni Jan Jan. Loh. Ah, meron pang ano? Meron pang slacks. O yan, may buto pa oh.
Hi guys, manay haba guys,
Mm.
Miranda, Rosalinda,
material guys.
Yan guys, yung mga buto guys na natira sa Yumao.
Herman, Moscow.
Sa ngalan ni Lourdes, Cirilo,
Mm.
Muna guys, tuy-tuway guys.
Emiliana, Severiana, Flordelisa, Jose,
Oh, na, na kinuha yan tuway-tuway.
Oh.
Virgilio, Fausto, Teresa, Flor, ug Kalag.
Yan ang makapangyarihan na tuway-tuway sa dito dito.
Sa ngalan ni Francisco, Rolando,
Ano siya?
Dito sa ating tuhod.
Christian,
Oh, yan.
<laughs>
Gregorio, Rosario, Lourdes, Florentina, Pablo,
Bones, bones. Hmm, pinasok na nila guys yung bones sa sako ng Tahiyo.
uh, Epifania,
Baka naman Tahiyo, sponsor by Simento. Sponsor dito sa sementeryo ng Simento.
Filomeno, Francisco, San Nicolas sa Purgatorio.
Ah, mabuhay mo din eh.
Sa kalag ni Pablo Gregorio,
Apo, apo. Ah, di mo ni apo.
Hi.
Sofronio, Epitacio, Manoto, Maria,
Guys.
So, Lunes ngayon guys, maraming mga
Filomeno, Epifanio, Ricardo, Maria,
Nalag, ha.
napamisa ngayon sa mga kaluluwa.
Alberto, Virgilio, Ronaldo, Alejandra, Antonio, Susana, Eusebio, Maria, Crisóstomo, Teresito, Bonifacio, Albion.
Joke-joke lang tayo guys ha, kasi para masaya tayo na hindi tayo malungkot. Marami talaga tabi-tabi lang dito ang mga ano dito guys, mga mga patay dito guys oh. So meron pang parang kapitol.
Tiwas. Ano sad?
Para ni Gwen Garcia ba yung opisina ni Gwen Garcia yan. Parang kapitol yung porma ng kan, bahay ng patay.
Masa na eh mawa Moas, tiwasan.
Mm. So so guys, walang kamag-anak talaga umatin dito. So kami uh, kami lang yung nandito. Yung mga tagakuha ng mga, oh, may uhipan pa doon guys oh.
Oh.
Oh, lumalangoy yung uhipan, hindi makita sa kamera kasi maliit. Pasagdan na lang natin.
Oh, hi guys, oh.
Oh.
Puso guys. Muna guys.
So ito guys, lalaki itong kinuha nila guys. Mga kawakwak.
Eh.
Ayan guys, oh, oh. Yung mga damit guys.
Bildo kayo.
Ngiluwas bildo idol eh. So meron pang ano, yung salamin ng
Pasa nila.
salamin ng kabaong.
Kuha na eh.
Ano Tagalog sa bildo idol? Tagalog sa bildo?
Mana siya og Glass.
Oh. Ano yan?
Eh.
Bubuko.
Hmm.
Mana bubuko?
May balat. May balat pa guys oh. May natira pang oh.
Napapanit.
Ito tayo.
Parang ilagay ng bipares ni Diwata. Oh, may sumasayo pa doon guys oh. Yung batang bingi dito. Oh. Oh, marunong yung magpatawa ng hindi masaya. Hmm, nagdala pa ng tubig kasi inuhaw sila. Buti nga hindi mainit idol oh. Noong mga nakaraang buwan, nakaraang mga adlaw-adlaw.
Ah.
Sobrang init ng init.
Ako tahu ini kaya banyak hari orang kadang
Oh, marami naman makukuha ng Bipares, idol.
Mga atong puso pa.
Lo. Tingnan nyo, oh, may tumatawa, oh.
Ah, bungi.
Oh.
Bungi na. Tawa, tawa.
Mm.
Tanawa.
Ha?
Lo, ano yan?
Kandila.
May napkin?
Hmm. Kandila na eh.
Ah, kandila na, idol.
Hmm.
Ah, nahilas na. Ah, nahilas na yung kandila, idol.
Ay ba na?
Sa tagal ng panahon, nahilis na yung kandila, natunaw na.
Na.
Mm.
Tanawa, tawa.
Ay, ini. Ini.
Tanawa.
Mm. Yan. Yung mga tirtirang mga buto. So, ganyan natin buhay, guys. Dapat i-video natin para man may dokumento natin, i-document yung mga mga patay sa cemetery sometimes, no? Sometimes when we touch. So, makita, para makita naman, hmm, may mga kababayan nat natin dito. Para makita naman ninyo na kalagayan ng patay ay kalagayan ng mga buhay.
Abi, kuha ka.
Mm. Sobrang gahi, sobrang tigas ng ano guys, mga buto guys na nasa nasa ilalim ng mga lupa. Yung lupa dito kasi sobrang taba ng lupa dito. Pwede nang tamnan ng mga alugbati at mga mais na kuan, popcorn.
Bati.
Oh, yan. Sobrang dami ng mga bildo ng mga biak ng mga salamin ng kuan, ng kabaong. So pinapala nila guys kasi para tayong reporter sa A B S C B N. Mm. At dito naman, ibalik natin ni mm.
Commander Bumi. Ay, ini. Ini, ini, ini.
<laughs>
Commander Bumi.
ni Pipi, Boy Pipi. Mm. So katabi namin dito man yung nagpapahinga na. So kami hindi pa nagpapahinga kasi marami pa kami trabaho.
Ito eh.
Ayan, pinapala na yung mga mga maliliit na mga debris. Debris ng patay.
Ay, arisik, kay matumpag ko ari kasi.
Oh, so ito, so ito na guys, nakita na yung nakita na yung bungo guys. With all due respect the family, so ito na, oh na, sira na yung ano, yung mukha ng bungo.
Ay, ay.
Mm.
Mindo.
Oh, pinasok na.
Sorry.
Oh, may ano pa, may bildo pa sa mata. Mm, yan. Mm, ano yan, parang parang kabayo ha.
Kambing. Kambing.
Mm.
Tagalog.
Oh, siyan guys ha, nang, na, nakuha na na yung ulo guys.
Ang pare,
So i-upload natin yun mamaya itong video na to.
ha?
Oh, may natira pang yung bukton.
Ang pare. Tagalog dun.
Ang taga di na siya, taga Luzon. Ang tigas ng bukton guys, yung ano, ano Tagalog sa bukton idol?
Wala siya, wala.
Pa pa pa.
Siko.
Ah, yung yung siko.
Ay, nako.
Ayan, binabara na.
Kananta, basig mabayaran ko ha.
Hmm, nawa na. Saan ni?
Pare.
Na, kana mag kuan pakasal mo gud way maguna-unang pare ba?
Hindi sa pare o hindi pabayaran.
Oh, kato kato kato
Ayaw ko na apila
Hmm.
kato kato viral eh.
siya kay mabaryal.
Ang, ang pare kay gutom gi una-una yang misa kay gutom ang pare.
Nawahi, nawahi ako nagkasal.
Okay, mabdos man yaya mo gimulakaw.
Oo, kato lagi no.
Oh.
Oo, nabaryal naman.
Yan na pay na nabaryan.
Ay, ay, ko ani.
Yes, Captain na gyud.
Yan na pay ang gaon taas kayo.
Mm. Gikuan gi, yaw-yawan ang
Why? Aw lain sa na, lain sa na lul katong kuan.
Kaya uban magreklamo tinuod kay misa kanang labi paglubong.
Dito sa Mindanao.
yaw-yawan ang nasal.
Kam to Negros to.
Oh,
Ay,
Basta na nang
Negros.
yo yo yo.
minatay
Ko to Negros mabdos.
Ay.
sumod, di na makapagwata ng uban, uban tao bagulbol kay pag-abot nila
Ni Joy, ni niingon mo taga simbahan nga nausab ang schedule sa kuan alas nuwebe.
Oh.
uman na
Aw, taga Kalbasaan gito bayhana mo na dugay kayo.
buhi minatayan
Kuyog ra ba na to?
Ni ingnan
<laughs>
para sa kaysa magagad sa mga
man siya nga kuan mo na ang tanan.
Ah, mura kanta.
hatag nila sa kusina kay bata
Uwahin ang tanan.
Natabang ko ani pare.
mana
Ah, gi K M G S man sad.
so ang
Ah, na Jessica Soho jud ito.
Ah, magabi eh.
kanina luna
Oh, di ko lagi dai.
Oh.
kita doon eh. May mga luna dito sa dito ha?
Pare lagi.
<laughs>
May mga luna ron sa luna.
Yay.
So meron pang natira guys.
Kay uli ng
Pagsungod yung kanina luna, nanaw pa.
Hinuhukay pa.
Taas. Sige, balik pala pa kini, pa kini.
Hmm.
Luna, luna, mga tao.
Pala pa.
Ha?
Taas katag.
Wala magamita ng patro, kay Monsignor ang mamisa para ng patro. Lisod mo sa gitna.
Hmm. Alas kwatro ni misa dire no.
Nanta.
Ah, human.
Ginoong Diyos, kaluy-ana ang imong
Last misa. May nagmamisa, nagmimisa doon guys sa simbahan.
tungod sa imong mga walay
Kasi Lunes ngayon, maraming mga ano dito, mga pumupunta ng mga managkot.
ang mga utang ug ang among kalapasan.
Ah, madami yung mga cross dyan, mga mga kawakwak. Sobrang dami mga namatay dyan.
Pagpasa ayaw hinumdumi sa ngalan ni
Sobrang dami ng mga cross. Nag, nag, ano na, nagdikit-dikitan yung mga cross dito. So tapos na sila guys. Hanggang dito lang tayo for today's video mga kawakwak.
ang manluluwas.
Hanggang sa muli, paalam.
Isang pita.